So yun, what's up guys? Gandang hapon. Natapos ko lang kumuha ng ganito. May gagawin akong isang paraan ng isang taga-probinsya sa amin na rama ang ginagamit, yung mga buho na hinati-hati tapos tinalian, tapos ilalagay mo dyan ng isang linggo, tapos babahayan ng mga sugpo, mga isda, mga talangka, mga ganyan. Susubukan natin dito kung meron, kasi sa probinsya namin guys, meron ganon. Ginagamit namin yung mga bato, pinapile pa namin para sa loob ng isang linggo babahayan siya ng mga kung ano-anong klase ng yamang tubig. Kaya susubukan natin dito guys. Bali dito bagong spot na naman ito guys. Bali dito ko siya ilalagay. Dito. Diyan. Diyan banda. Lalagyan ko ng tali. Papaganon ako guys, oh. Bali sa susunod na linggo guys ko sa babalikan. Ilalagay ko lang ngayon dito. Tapos susunod na linggo babalikan ko. Ayun, daming isda oh. Ayan, oh. Yan. Maganda nga sana pumunta dun oh. Yan, ang ganda ng pan dito. So, bagong spot na naman ito guys. Pinuntahan ko.
Diyan guys, bali dyan ko ilalagay yun. Lalagyan ko na lang ng tali. Tapos hahanguin ka susunod na linggo. Bali dadaan na lang ako dun sa gilid na yun. Tapos pupunta ako dun. Yan. So yun guys, gagawa muna ako ng kwan guys. Ng rama. Rama ang tawag namin sa Ilocano. Ewan ko lang sa kwan, sa Tagalog. Ang magandang gamitin dyan, yung sanga ng salamagi, tapos mga buho, tas yung, kasi yung butas-butas ng buho sa pagitan niya, doon sila papasok. Tsaka kung hinango mo, hindi sila basta-basta malalaglag. Yun. Yung rama dito guys na mga bato. Kung may kasama lang ako sana na magaling lumangoy, pwedeng gumawa dyan. Tapos sa isang linggo, babalikan mo siya. Tapos gawa ka na ng, ay kukuha ka ng net. Tapos papalibutan mo yung bato. Tapos tatanggalin mo yung mga bato, itatabi mo. Tapos paglalabasan yung mga isda, tapos makukulong sila sa may net. Yung ginagawa namin dati sa probinsya namin, kasama namin nung dati, nung lulo namin. So ang gagawin ko dito guys, hahati-hatiin ko mga ganito kahaba. Yan, yan. Sa dalawang sapatos na haba. Ganyan. Yan, ganyan. Tapos pagsasama-samahin ko, tas hahat. Tapos tatalian ko. So yun guys, abangan nyo ang gagawin ko. So ganito ang gagawin ko guys, oh. Pagsasama-samahin ko dyan. Tapos yung pagka marami na yan, dito sila susuot yung mga isda o kaya mga sugpo. So yun guys, bali na hati-hati ko na. Bibigkisin ko na lang siya. Yan. Tatalian ko na lang, tapos ilalagay ko na doon kasi hapon na. Hapon na, nakabike pa naman ako pumunta dito kaya malayo-layo pa ito kasi sasa bundok ulit ako. Yan. Tatalian ko na to guys. Mas maganda guys kung hindi sila dikit-dikit masyado, yung may awang siya dito sa may papakita ko sa inyo mamaya. Tatalian ko lang.
So yun guys, no? Ganito yung sinasabi ko. Bali natalian ko na siya. So ang mangyayari dyan, ibababad ko siya sa tubig. Ganyan, tapos magsusuotan yung mga isda dito sa may gilid-gilid, eh, sa mga gitna-gitna niyan. Diyan. O mga sugpo, mga talangka, mga ganyan. Tapos pagka maganda yan, isang linggo, dalawang linggo yan, ibababad mo. Para bahayan talaga ng maraming isda. Mas maganda nga ito kung may mga bato-bato pa sa gilid eh. Saka lalagyan mo ng maraming kawayan sa taas niya. Para doon sila mamahay, mangitlog, mga ganyan. Tapos hahanguin mo, may net sa gilid niyan. Tapos tsaka mo ito, bilisan mong tanggalin sa tubig, tapos itaktak mo sa may semento o kaya sa basta hindi sa may tubig. Tapos yung kwan naman, yung naglagyan mo dito, may net diyan, da. Example, may net. Tapos nakulong yon, tapos hindi na makalabas yung isda. Dahan-dahan mo siyang paliitin hanggang siya magganyan siya, yung mga isda makulong na sa loob, tapos yun na. Yung gano'n ginagawa na namin dati sa may, yun ang ginagawa namin dati sa may probinsya. Ang dami naming makukuha, mga palos, mga tilapia, mga sugpo, mga kipe, mga ganyan, mga talangka. Kaya subukan natin dito guys, kapag ka gumana ito at may nakuha ako kahit konti lang, gagawa ako nung plastic, yung bottle lang gagamitin ko, yung matatrap sila sa loob. Lalagay natin dyan. Susubukan lang natin ngayon guys. Kahit may makuha lang siya ng dalawa, tatlo, ganun, pwede na. So yan na guys. Ilagay natin dun guys. Diyan. Sa banda dun. Aakyat ako dun sa may semento. Pag ganun ako. So bitbitin ko na. Yan. Experiment lang to guys. Para makakuha tayo ng easy na pamamaraan sa isda. Kuha na to guys ha. Subok na namin sa probinsya dati. Susubukan ko lang dito. Hindi ko kasi alam kung may mga sugpo dito, mga kape, mga talangka. Okay, gigilidan natin itong kuwan na to. Oh, yan. Yan. Bali hulog natin dito guys. May makukuha pa yung dalag guys oh. Yan, bali dito na para tago. Kung may pumunta man, hindi nila makita. Talian ko na lang ulit. Magkabilaan dito para yung paghango ko, yun, hindi siya basta-basta mahuhulog.
Yan lang kayo guys ah. Talian ko lang. So yun guys. Ganyan oh. Ihuhulog ko na lang dyan. Yan. Shout out sa mga taga probinsya dyan, sa mga taga Karayan, sa mga Ilocano. Yung mga nakasubok ng ganyan dito, i-legit check nyo nga kung guys, effective to. Ito. O may mga ibang pamamaraan kayo guys na alam, na hindi ko alam, pakisabi nyo na lang at gagawin ko dito. Baka mas effective yung pamamaraan nyo. Kasi itong pamamaraan namin, lumang-lumang style pa to. Eh ngayon marami ng bago na style. Baka mas effective yung sa inyo. Kasi dito hindi ka pwedeng maghagis ng kwan dito guys, yung sa Ilocano, yung tabukol ba? Kasi sasabit yun. Lulusungin mo yan kapag ka kung sakaling sumabit. Sayang kasi mahal din naman yung sigay. Kaya yung mga ganito lang yung pamamaraan na ginagawa namin para makatipid tayo sa pera at saka hindi masayang kapag sumabit. Kasi panigurado yan, oh. Kung sana yung kung marunong lumangoy, may dalag dyan sa loob dyan, sa mga damuhan dyan, oh. Meron dyan. Panigurado yan sa mga ilalim ng mga bato-batuan dyan. Kaya susubukan natin to guys. Kung sakaling effective to, gagawa ako ng plastic. Yun lang yung alam ko, plastic at saka ito. Kung mayroon sanang mga buho, kawayan dito, pwede ako maghabi. Yung hahabiin ko pa. Marunong din naman ako maghabi ng konti. Pwede gawin kong ganun. Eh wala tayong mga kan dito, resources. Plastic lang ang meron. Mga mineral water na malalaki, yun na lang gamitin natin guys. So yun guys, ilalagay ko na ito. Tapos sa susunod na linggo balikan ko na lang. Tapos titignan natin kung may mahuli. Tapos dito na rin ako magluto guys sa susunod na linggo. Magdala na lang ako ng pagkain ng lulutuin ko. Kung sakaling kunti lang ang huli, at least hindi ako gugutumin dito kasi bundok dito guys. Yun, hapon na. Kaya ilalatag ko na to guys, tapos uuwi na ako. Nilulubog ko na. Yun. Lumubog na. Sana yun, ayos na yan. Natanggal siguro yung isa. Yan. So yun guys, nailubog ko na. Abangan nyo na lang sa susunod na linggo guys.
So bali ito pala yung kasama ko sa pagbablog guys. Yung bike ko. Yan.